Isa sa pinakaapektado sa pagragasa ng baha ang bayan ng Bato sa Catanduanes. Bukod sa flash floods, kabi-kabila rin ang landslide doon. Lubog sa baha at putik ang mga bahay at kalsada. Maraming alagang hayop gaya ng mga kalabaw ang namatay matapos malunod sa baha. Kamustahin natin ang sitwasyon sa Bato, Catanduanes. Makausap natin si Juvie Turalde, ang barangay secretary sa Libod Poblacion, Bato, Catanduanes. Magandang umaga po, Miss Juvie. Si Jigo po ito.
Magandang umaga po, sir. Ako po si Joby Coralde.
Yes po.
Coralde.
Okay. Ma'am Jovi.
Coralde po.
Opo, magandang umaga po sa inyo, Mama. Kamusta po kayo dyan ngayon sa Bato, Catanduanes?
Sa ngayon po, ang ginagawa naman ng barangay namin yung mga natirang lupa na galing po sa bukid, sa bubaba sa aming kalsada.
May mga naiulat po bang namatay sa flash floods dyan po sa inyong barangay?
Wala naman po.
Ilang araw na pong umuulan dyan?
Ay mga 3 araw na bago ang nangyari.
Sa tingin ninyo, ma'am, no, ano po ang kasalukuyang kailangan o pinakakailangan po dyan sa inyong lugar?
Ang kailangan lang namin, maalis yung lupa na nandito sa aming lugar. Para kasi maraming putik dito eh.
Oo.
Kahapon, pinagbako na po ng aming ng mayor, pinagbako na ang mga nagbabang lupa sa aming kalsada. Ngayon, may natira pa pong konti. Ang ginawa ng punong barangay namin, nagkuha ng mga tao para alisin. Kasi ang daming putik.